Ayan guys, nandito na kami sa Yuhu Mall. Hala, dito daw si Tesyang galing. At di ba hindi kami nagka, ano, sa lubong. Dito siya galing? Si Dai Tesyang. Ay, papunta na kami. Eh, nandito siya. Hindi ko alam saan siya banda. Andito pa lang kami. Diyan sa picture na pinasa ata. Ito ba yon? Kuya! Ay, iba pala to. Hanapin daw natin yung foodie. Okay, Ate Bay, mag-ikot-ikot muna kami dito.
Ano pangalan? Duli?
Foodie, foodie. Andito ata, andito daw si Tesyang eh. Asan kaya? Uy, dito, dito. Yeah.
Ikot na tayo eh.
Ha?
Ikot na tayo. Dito tayo galing kanina.
Hanapin daw natin yung foodie.
Dito.
Bakit eh? Hindi, nandito nga si Tesyang. Ito yung pinasa, oh. Pinasa ng ano niya kanina. Tamo din. Andito daw siya.
Ay, baka yun. Nagpipicture dun.
Si Tesyang. Kita mo? Lagi mo ikot.
Oh, sige, sige, mag-ikot. Ay, oo nga, dito na kami malapit sa Watson. <laughs> Ito na Watson, oh.
Ayun na yung ninja, yung may pink na bag.
Nakita mo?
Oo, yan oh.
<laughs> Ayan guys, nakita ko si Tesyang, oh. Sa update, update. Dili na diay mo.
Lola ko.
Ha? Asa man diay mo?
Gamita mo ko.
Ayan guys, si Tesyang. <laughs>
Nga na akong lola ah.
Ayan guys, nakita kami si Tesyang. Sa ano dang? Nakita tayo sa update.
Yohonek. Gala-gala.
Oo nga, naglakad kami.
Pero akong lola ah.
Bata pa man.
Si Tinta na na.
Hindi, malakas pa siya. Saan daw yung ano? Ano ba yung hanapin? Sabi ni Founder Vice.
Yohonek. Dire oh, gawas mo diha. Ay, kini sila ni diha ya. Wa mo dito katong nay.
Unsa man ang imong buwad? Dadon nimo?
Pila na na ni Day.
Oo, bitaw. Di magduwa man may problema ka wa man may amo.
Ay, ayaw lagi ko mo.
<laughs> Di pud pwede kay di mosugot iyang papa. Asa daw siya? <laughs> Ingon ba ingon siya, oh, wa mo magsalubong ni Tesyang na diha sa mall. <laughs>
Okay pa. Wala akong nawong wala. Uy, kay dagan ka ito.
Ha? Okay ra uy.
Dagan ka. Gingnan ko ang gikan mig alas 5 ko naman nanaog sa balay.
Hala, grabe nam daday. Usa yung pamalit?
Wala sulod oh, tanawa.
Ha?
Wala sulod. Mao na mga kuha og mga tarpaulin bulod kami sa Yang ano.
Unsa man na siya? Ay oo, ango na day na. <laughs>
Small world.
Oh, bitaw kasi sa update lang ba? <laughs> Ikaw man si Kuan, ikaw man si Pae niya. Wa mo magsalubong ni Kuan, salubong ni Tesyang na diha ah. Nya, ikaw wa mo man mo na agian niya gipasa. Uy, kata ato. Kita man siya nga nakunig babae nga nakapit nga nag-video-video daw. Daw nga. Ako lola day. Kaya na mas lola day. Ba pa kayo? Ako ang lola.
Ang kayo ba kana dili mapuyang sige laka.
Kasi
Ang sumula. Mauli ko man sino alas 5 pa man gikan, mauli ka alas 9.
mura na inyong lano-lano.
Wala sa dito.
Pero di sa masako day.
Ako sa dili na basta magpaila-ila sila. Di lang kabalo mo. Sige tanaw, tanaw, sige tanaw. Tanan man pud mo kay ingon niya tanaw. Giango-ango na
Mura na dili mo buhok na mo.
Wala
Pero di man ka masako.
Trabaho, tapos sa lakaw.
Dili pa man ko sa buwak.
Ay,
Anong kuha na sa inyo?
Uy, ano ko na ito makakita ta? Gani. Di ba? Maliit ng mundo. Ayan guys. Nakita ko si Tesyang. Hindi ko akalain na magkita kami dito kasi nag-update-update lang kami. Ang sabi niya sa akin kanina, naghanap sila ng doktor kasama ang kanyang amo na lola. Tapos nag-update-update lang kami. Dito din pala sila nag-ikot nung lola. Kaya sabi ni Founder Vine, kung nakita ko ba daw si Tesyang? Sabi ko hindi. <laughs> Eh ngayon, nag-update-update kami sa kung saan sila saan si Tesyang nakatayo. Eh, dito din pala. Ayan, nagkita na kami. Dai Tesyang, thank you. Sa foodie daw, foodie. Yeah.
或者點擊我嘅熒幕按鈕結束。
Ate Bay, nagkita talaga. <laughs> Small world talaga ang ano, oy. Ang mga vlogger. Asan kainan doon? Masarap daw ang mga food doon niya. Small world talaga ang ano, ang buhay vlogger. <laughs> Nakita namin si Tesyang.
Ano dito ba?
Tanaw diha? Ah, isama mo na para makita natin. Yun ba, yung pinicturan ko, yun na yun? <laughs> Ah. Yeah. 78 each. Ayan guys, nandito tayo sa Bath and Body Works.
Uy, mura.
78 lang.
Ha?
78.
Kaya nga. Sale sila eh. Uy, ito yung ginamit ko na Jill. Mayroon pala.
Mahal yan. Nasa 100 yan. Ito lang yung sale.
100? Saan ang sale?
Yan.
Ireland. Eh, hindi pala lahat.
Ha?
Hindi pala lahat.
Yan. Ito, wala yan sale dyan.
Wala ba?
Wala.
Ang ano? Yeah, ito, oh, yung darkest ba? Bakit walang price? Ang bango niyan.
Mataas.
Darkest. Sobrang bango niyan.
Ikaw na, body wash?
Yeah, body wash at saka ano. Yan yung, ito lang yung 78 lahat.
Oo.
Dito.
Akala ko.
Hindi maano, walang ano, tester. 70%. Ang dollar. Ba't ano?
Gamay ra may kuan 70%, 89, 86, 26.70 ra.
May mga maliit pala, kuya, oh.
Mga mini nga.
Kaya nga. Wow, ang bango.
Ha?
Oo. May ganyan ako. Yung mga bagong dating. Ay, ah. Ang bango.
Ano?
Ang bango. Ah, ito, darkest, oh. My favorite.
79.
Ha?
79.
H?
Oo.
Sale na? Sale na? Ang bango talaga. Ang liit lang, 69. Kuya, 69. Sobrang liit. Sobrang bango.
Ay, isang set.
Saan? Ay, oo nga. Lotion.
Body wash tsaka ano. Body wash tsaka
Walang price eh. Ito ang bango nito. Yung Chinese Blossom. Yan yung ginamit ko ano, araw-araw. Marami tayo niyan doon. May stock pa nga madami eh. Ano kaya to? Ang bango kaya? Ang bango nung ano. Hindi, mayroon ako. Ang dami pang darkest doon. Nakatambay.
Ayan, Ate Bay, nag-ikot muna kami. Yuho Mall.
Uniqlo mo? Tanaw
Ha? Uniqlo, oh, maganda.